Yun mga boss, try natin sa ibon itong twenty-five grains na slug natin. twenty-five grain slug, AMAG slug natin. Kung kaya ba niya na patamaan. <laughs> Yun, no? Basic na basic lang kay AMAG slug. Gumagalaw pa, oh. Yan, oh. Kahit gumagalaw. Yan, oh. Napaka basic lang ng <laughs> yun, oh. Napakadali lang sa kanya. AMAG slug. twenty-five grains ito. Yun, oh. Basic. Headshot nga natin, headshot. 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 Yun, oh. <laughs> Headshot. Dead. You know. Oh, pwede, pwede. Pwede, pwede. Ah, mag-slug sa hundred yards. Yan, oh. Dali, dali lang niya patatamahan yung ibon doon. Ayos.